Hello guys! Welcome to my vlog. Robzkymaster. Yan po, pwede nyo pong isubscribe. Hello guys! Mainit na balita dito sa Mindanao. Mayroon pong nangyaring lindol sa kanilang lugar. So mga taga dyan po sa Gensan, Mindanao, kung saan man dyan sa ano, ay kailangan nyo pong mag-ingat. Kasi ang lakas po, 6.8 po ang lakas niya. So ganyan po ang nangyari. Bumabagsak-bagsakan yung mga ceiling niya sa taas. Kaya lahat ng mga tao ay naglipasan, lumabas sa kanilang kinatatayuan, pumunta sila sa tamang lugar. Yan po, natanggal yung ceiling, nalaglag sa lakas. Kaya ingat po tayo dyan sa Mindanao at i-pray natin at wala sanang nasaktan. Yan po yung importante kasi ang lakas po. At mag-ingat lagi kung saan yung safety na lugar, punta natin at yan po yung talagang importante. At kausapin natin yung mga kababayan natin na pumunta sa magandang lugar.